Alright. Sarap. Bango. Oh. Ayan. Mga kababayan, magluluto po kayo ng masarap na ginataan na alimasag mga kababayan. Ito. Dito tayo ngayon sa malapit na aplaya. Mapakasarap kumain ito mga kababayan. Ito ang ating mga sangkap. Tayong kalabasa, niyog mga kababayan, luya, sibuyas, bawang, saka sili haba. At ito ang pabango natin mga kababayan, no? Tanlad. Napakasarap nito mga kababayan.
Hugasan na natin ang ating alimasag. Yan. Para maging malinis. Yan. Oh. Tanggal na yung mga dumi niya sa singit-singit. Balatan na natin ngayon yung ating nyog panggata sa ating lulutuin. Maganda pagkanyog ito. Wow. Best. Kudkurin na natin ang ating nyog.
Mga kababayan, iiwain na natin ating rekado. May sibuyas na dito mga kababayan.
Iwan natin mga kababayan nating kalabasa para pangsahog natin sa ginataan nating alimasag. Luluto na tayo. Gigisa natin mga kababayan ang ating pangsahog. Lagay natin ating luya mga kababayan. Yun. Sunod bawang. Sibuyas mga kababayan. Yan. Papapula-pulahin natin mga kababayan bago natin ilalagay ang ating alimasag. Ilalagay natin mga kababayan ang ating alimasag. Wow. Ang sarap.
Alright. Oh, namumula na oh. Ayan. Sunod natin mga kababayan natin kalabasa. Ayan. Oh, tingnan niya. Takpan na natin mga kababayan para lumambot ang ating kalabasa. Ayan.
Pipiga na natin yung ating gata. Pigain natin ang gusto para labas talaga yung katas niya. Yung iyan. Yan, sasalain na lang natin ang kamay.
Sunod na natin mga kababayan natin gata. Yan. Lagyan natin sabor niya. Lagyan natin ang tanlad. Ang pabango. Yan. Timpla na natin mga kababayan. Lagyan natin ng asin. Yan. Pampakurat. Sunod natin mga kababayan natin malunggay. Yan. Sarap. Bango. Kurting sabor niya. Oh.
Kain na tayo mga kababayan.
Yan. Ito yung sabor niya. Wow. Ah, kain na tayo mga kababayan. Up. Oh. Ayan. Oh. Ang taba. Ah.
Oh, madilaw-dilaw yung laman.
Sarap.
Yung taba talaga. Dito makikita talaga yung ano niya, taba.
Laman mga kababayan.
Ito mga kababayan, no? Yung mga alig-alig niya kababayan, no? Sabor. Napakasarap.
Puro laman mga kababayan.
Kalabasa mga kababayan, no? Tikman natin.
Grabe, sarap.
Sarap. Makidil-kidil. Okay. Kamay tayo. Oh, ito mga kababayan, no?
Yummy na yummy.
Yung nagdidilaw na niya yung taba niya.
Sarap lang.
Grabe kasarap.
Yung mga sing-sing, mga galamin na mga kabayan, no?
Tol.